Nauna na po itong iniulat ng ating Pangulo noong nakaraang linggo. Nang banggitin niya ang mga items na pare-pareho ang contract cost sa kabila ng pagkakaiba-iba ng specs, disenyo at haba ng proyekto. Panoorin po natin ang video.
Pag sinabi, may limampung project, pare-pareho, one hundred fifty million lahat. Pare-pareho, pare-pareho, pareho lahat. Imposible yan. It is impossible for one barangay, even if they are the next barangay, to have the exact same project to the exact same amount with the exact same contractor. Imposible yan.
Sa parlance po na ang nakakaalam lamang ay ang mga kasali sa gulangan sa pondo. Ito po ang tinatawag na distinct. Distinct ang mga budget items na makikita sa General Appropriations Act at awarded contracts na may pare-parehong halaga para sa magkakalapit man o magkakalayo na proyekto. Distinct dahil ayon sa aming mga informants sa loob ng D P W H at kinumpirma ng ilang contractors, coded na budget ito para mayroong pagpak-, pagkakakilanlan ang mga quote-unquote may-ari ng proyekto. Para sa mga nakakaunawa, ang ibig sabihin po ay akin yan. Sa Bulacan First Engineering District na pinamumunuan na magkasunod na tinanggal sa pwesto na sina dating District Engineer Henry Alcantara at ang pumalit sa kanya na si Bryce Hernandez. Napag-alaman naming talamak ang ganitong kalakaran. Bakit? Sapagkat ayon sa mga contractors at D P W H, D P W H officials na nakipag-usap mismo sa akin at aking staff, ang dalawang ito ay halos pareho lang ang pagmamahal sa pera. Napabalita pa nga kamakailan na ang isa sa kanila ay nakakapagpatalo ng daang milyon sa isang kasino dito sa Metro Manila. Mister President, sa District Engineering Office na ito, sa ilalim ng pamumuno ng dalawang nabanggit na opisyal, para sa taong twenty twenty-four, dalawampu't walong proyekto ang pare-pareho ang pondo kahit magkakaiba ang specs, disenyo at haba. Distinct. Babalikan po natin, Mister President, mamaya ang lalawigan ng Bulacan na aming maituturing na pinaka-notorious pagdating sa anomalya ng flood control projects base sa aming mga findings. Unahin muna natin ang kaso ng questionableng flood control project sa lalawigan ng Pampanga.
Four years now, the Riverbank Mitigation Project in Candating, Arayat, has been the face of a failed flood control project. Tuwing umuulan, panay ang aray ng mga taga-Arayat sa pag-apaw ng ilog na hindi mapigilan ng flood control. Mister President, binisita ng aking mga staff ang Arayat nitong nakaraang dalawang linggo lamang na tinamaan din ng hagupit ni Emong at nagdulot na naman ng pagguho ng ilang bahagi nito. Take note, Mister President, katatapos lang ng panibagong repair nito noon lang Hunyo ng kasalukuyang taon twenty twenty-five. Sa itsura ng structure, tila baga hindi binibigyan pansin ng gobyerno ang Candating. Pero kung babalikan natin isang taon pa lamang ang nakakaraan o noong Agosto twenty twenty-four, may gumuho ng flood control matapos mahagupit ng monsoon. Mister President, a review of the budget books shows that we started funding the construction, rehabilitation of slope protection along Pampanga River, Candating, Arayat, Pampanga, way back in twenty eighteen. Let me give a rundown. In twenty eighteen, we already spent twenty million pesos on a project for the construction, rehabilitation of slope protection along Pampanga River, Candating section, Arayat. Kalaunan, nasira. Since then, it has become a cycle, Mister President. We used the people's tax money to repair it in twenty twenty-three for a contract price of ninety-one point six million pesos. It was repaired again by another year's tax money in twenty twenty-four. This time, not once, but twice, ninety-one point eight million for phase one and ninety-one point four million for phase two. Take note, twenty million pesos lang ito sa una at original construction. If the original construction cost was only twenty million pesos in twenty eighteen, why did the repair cost balloon to three hundred fifty percent or ninety-one million in twenty twenty-three and another hundred eighty-three million pesos in twenty twenty-four, or an overall increase of eight hundred fifteen percent? Aba, at nawili na ang funder ng Edmarie Construction na siyang palaging nananalong kontraktor sa Candating, Arayat, Pampanga noong twenty twenty-three at twenty twenty-four. Naglagay pa ulit ng one hundred million pesos ngayong taon. Buti na lang, pinigil ng Malacanang ang pag-release ng pondo.
Distinct din, but in a very distinct way. As I mentioned earlier, all of these were awarded to, to the same mighty contractor, Edmarie Construction and Trading. In total, Edmarie bagged two hundred seventy-four point eight million pesos in taxpayers' money for the rehabilitation repair and repair of Candating na tila hindi nagsasawa sa kare-repair. Hindi lang po yan ang issue ng Edmarie. How can this contractor, with an unusual share of controversies, including being delisted as D H S U D builder in twenty twenty-three, be trusted to rebuild its own consistently collapsing project, which has evidently come with great cost and loss to the government? Paulit-ulit ang pag-repair, ngunit ganito pa rin ang kalagayan sa Candating Arayat. Arayat ko po. Mister President, magtungo naman tayo sa Hilagang Luzon, partikular sa probinsya ng La Union, kung saan matatagpuan ang Bauang River Basin, na kung saan matindi ang congressional insertions. Sa tulong ng mga concerned groups and individuals, napansin namin ang bilang ng flood control projects na bagamat wala sa National Expenditure Program noong twenty twenty-four ay biglang tumubong parang kabute sa General Appropriations Act ng nakaraang taon. Halimbawa, ang construction of flood control structure along Bauang River Basin, dalawang items lamang na may tig fifty million pesos ang nakalaan sa bahagi ng Naguilian. Samantalang, ang bayan ng Bauang ay wala pong proyekto sa National Expenditure Program. Abracadabra! Sa naipasang twenty twenty-four General Appropriations Act, nagkaroon ng sampung items na nahahati mula Package one hanggang Package ten na may tig ninety-eight million pesos ang biglang umusbong para sa Naguilian. Sa kabuuan, ang sampung packages na ito ay umabot sa nine hundred sixty-seven point four million pesos. Halos isang bilyong piso kumpara sa dalawang tig fifty million lamang sa twenty twenty-four N E P. Sa Bauang naman, pitong packages ang lumitaw na may magkakaparehong halaga, eighty-nine million pesos each. Sa kabuuan, ito ay nagkakahalaga ng six hundred twenty-three million pesos mula zero Zero budget sa N E P ng twenty twenty-four. Sa aming masinsing pagkalkal ay natuklasan naming iisang kontraktor ang naawardan ng lahat ng packages na ito, ang Silver Wolves Construction Corporation. Distinct pa rin, distinguished colleagues. Ito ang nabanggit kong pork barrel insertions kanina, Mister President. Meron pang mas matinding congressional insertions, ipapakita ko sa inyo. Baco at Naujan, Oriental Mindoro. Aguila Construction Congressional Insertions. Mister President, when flood control projects fail to stand against the tides, we are compelled to question the feasibility of the project and the technical capacity of the contractor. But what if an elected congressman or a political group claims ownership of the project? Is it not both proper and necessary to scrutinize their motivations and examine the extent of their involvement, and perhaps to hold them responsible? This explains the logic why I am insisting to make transparent the identities of the proponents of the insertions, from the House G A B, Senate version, and all the way to the BICAM. If they claim something as theirs, should they not also be accountable for its failures? Mister President, I raise the question because of the evident congressional banners we observe alongside many projects in Naujan and Baco, both in Oriental Mindoro. Bilang halimbawa, in Barangay Burbuli, Baco, Oriental Mindoro, one banner reads, Congressional Project, Construction of Flood Control Structure along Barangay Burbuli, Alag River, Baco, Oriental Mindoro, Aguila, Aksyon, Gobyerno at Inisyatibo sa Larangang Lehislatura. This project, awarded to Silver Wolves Construction Corporation again, is worth ninety-five million pesos. It is an ongoing project to be completed in December twenty twenty-five. This project is so important that it can turn stones and get funding approval under the unprogrammed appropriations of the twenty twenty-four national budget. This prods us to dig deeper into the web. And as they say, social media is a great resource of evidence, which lawyers fondly call testimony against self-interest.